Noong November 21, 1849, nagpalabas ng kautusan si Gobernador General Narciso Claveria noon na magpatibay ng isang pamantayang pangalan at apelyido ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng tinatawag na Claveria Decree, naglabas siya ng isang listahan ng mga pangalan ng pamilya sa alpabetikong pagkakasunod-sunod na batay sa isang katalogo ng mga apelyidong Espanyol. Pinalawak niya ito sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga pangalan ng mga lugar, halaman, hayop, mineral, produkto ng sining at mga katangian ng karakter, kapwa sa katutubong wika at sa Espanyol. Alinsunod dito, ipinamahagi ni Claveria ang listahan ng mga pangalan ng pamilya sa mga pinuno ng mga lalawigan. Pagkatapos ay ang pinuno ng bawat lalawigan ay nagpadala ng isang bahagi ng listahan sa bawat kura paroko. Depende sa inaakala niyang bilang ng mga pamilya sa bawat barangay, inilaan ng pari ang isang bahagi ng listahan sa kabesa. Pagkatapos ay hiniling sa kabesa na tulungan ang pinakamatandang tao ng bawat pamilya na pumili ng apelyido. Sa pagpaparehistro, ang individual na kasangkot pati na rin ang kanyang mga direktang inapo ay mula noon ay gagamitin bilang pangalan ng pamilya. Bago ang 1849, ang mga Pilipino sa pangkalahatan ay walang mga individual na apelyido na nagpapakilala sa kanila sa pamamagitan ng mga pamilya. Arbitraryo nilang pinagtibay ang mga pangalan ng mga santo na nagresulta sa pagkakaroon ng libu-libong individual na parehong apelyido. Nagbunga ito ng kalituhan sa pangangasiwa ng hustisya, pamahalaan, pananalapi at kaayusan ng publiko. Gayun din, dahil ang mga pangalan ng pamilya ay hindi ipinadala mula sa mga magulang sa mga anak, ang mga antas ng consanguinity ay mahirap masuri para sa layunin ng kasal. Samantala, sa ilalim ng Claveria Decree, ikukulong ang mga nagbago o hindi gumamit ng pangalan na nakatala sa bagong rehistro. Ang mga dokumentong walang nakarehistrong pangalan ng pamilya ay hindi maituturing na wasto. Kaya naman mula noong 1850, karamihan sa mga Pilipino ay nagsimulang gumamit ng mga bagong apelyido batay sa listahan ni Claveria. Ang mga patuloy na gumamit ng pangalan ng pamilya sa loob ng apat na henerasyon ay binigyan ng opsyon na panatilihin ito. Lahat ng iba ay kailangan magkaroon ng bagong apelyido. Marami pa mga kwento ng nakaraan ang humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
At doon, ay, sorry naman.
Ayun.
<laughs>
Yun pa lang kasi, Madam Bea.
Yung alin?
Oo, yung pag-aapelyido ng mga tao.
Ng Base saan?
Base sa doon.
Base kay Claveria.
Oo.
Oo, kasi nga, nung nakaraan din, napag-usapan din natin yung pagfa-file niya nito.
Oo.
Kasi nga, wala pa talagang pagkakakilanlan ang bawat Pilipino nung panahong yon.
Oo. Before pa.
Kaya ngayon, may Hispanic na may mga de Guzman, Mendoza, Del Rosario, Natividad, yung mga ganun.
Oo, Del Rosario. Oo. Oo.
Galing talaga yan kay Claveria. Oo, di ba nakakatuwa, ano?
Ah, Claveria meron din na apelyido.
Apelyido, oo, merong ganin doon.
Oo, Claveria.
Oo, kasi nga, Anong tawag dito? Binase niya nga yon sa mga halaman, ayan, sa mga hayop, sa mga lugar.
Mm. Ay, gano'n?
Oh. So, sa ano yung isa? Sabi mo nga Del Rosarios.
Oo, Del Rosario.
Meron pang Santo Tomas. Oh, 'di ba?
Oo.
Mga ganong apelyido. Ikaw ba, ano bang apelyido mo ngayon?
Inventor.
Saan galing 'yan? Sa tingin mo ba Hispanic yung apelyidong 'yan?
Oo. Aba'y ewan ko basta nung tinatawag ako sa school namin, ako lang yung may unique na apelyido, Inventor.
<laughs> Inventor. Ganda din, no?
Oo, walang kapareho. Oo.
Oo, may kapareho 'yan. Ang dami kaya nila.
Oo, sa school-school. Sa school-school, pero kapagka siyempre kapagka nandun na ako sa Iloilo, siyempre marami kaming inventor dun.
Ay, oo.
Alam mo may street nga kami doon.
Ay, doon. Oo, Inventor Street.
Oo, Inventor Street, sabi nila.
Ay, yaman pala nitong si JR.
Ewan ko kung anong ginawa ng mga kaninunuan ko.
Iba. <laughs>
Nakita ko sa ano, sa Google Map.
Oo, oo.
May nakalagay doon, <chuckles> Inventor Street.
Inventor Street.
So shout out sa mga kapamilya ko dyan.
Wow. <laughs> Puti pa ang inventor.
Oo, may nakalagay doon.
May apelyido nga kalsada. Oo, pero nakakatuwa din no na malaman natin na yung pinanggalingan nga ng mga apelyidong parang Spanish, eh dahil sa araw na ito noon.
Oo, biruin mo yun? Yes. Oo, nakakatuwa.
<laughs> Di ba?
Kaya manood na kayo dito.
Oo, ikaw ba, kung sakaling papalitan yung apelyido mo, anong gusto mong apelyido?
Oo. Ay, wala na. Maganda na yung Inventor.
Gusto mo ng inventor?
Oo, ang tawag nga sa akin dito, Inventor! Oo, gusto mo.
<laughs>
Pwa! <laughs> Oo, pwa!
Paano ka sumagot? What?
<laughs> Oo, ganon.
<laughs> Totoo din. Ay nako, kung nandito lang kayo, pumasyal din po kayo dito sa amin.
Oo. Pag tawagin niyo po ako, ang sagot ko po, pwa! <laughs> Di ba?
Oo.
<laughs> Lumiliit, no? <laughs>
Pasyalan nyo kami dito live sa studio natin.
Yes!